Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay isi-share ko sa inyo ang aking malaking problema. <laughs> Nag-general cleaning pala ako guys kasi nakita ko kasi yung bubwit. Tsaka naiinis na talaga ako, sobrang inis na talaga ako kasi ang dami na nilang tawag dito, tinitira. Like yung gatas kong malalaki, yung 135 grams, yung swak, Milo, kamatis. So ngayon guys, napansin ko, totoo pala talaga sinabi ng ating kasari na kahit daw yung Fabcon, yung Downy, yung Surf, yun, tinira din sa akin guys. Grabe. Kahit yung tomato paste, tinira. Tapos yung Alaska na nakasachet, tinira din. Ayun, ang dami ko na talagang lugi. Grabe, lugi, lugi na yung tindera. Nakakaloka. So, ayan, tinanggal ko muna guys ang aking mga, ang aking mga naka-display. Ayan, nilinis ko ng mabuti. Kasi napansin ko meron mga tai-tai na ng daga. So, I mean yung bubwit. Kasi maliit lang naman talaga guys. Bubwit lang talaga kasi hindi naman nakakapasok dito ang daga. Kasi yan o, yung screen namin, ayan, ganyan. So, bubwit lang talaga makakapasok dyan. Tapos, yun, plano ko, palagyan ko pa ng yung mas maliit pa na screen. Idodoble namin siya dyan. Kasi yung ano namin guys, yung harap po ng aming tindahan ay buo yan hanggang pababa, bukas. Kaya possible talaga yung mga bubwit, papasok talaga sila lalo na pag sa gabi. Tapos yun nga, since may nakapasok na nga dito, ang nangyari, doon ko talaga, kahit ito guys, may bigas dito, talagang tinanggal ko itong mga bigas na to. Tapos, inano ko, yung nandun nga, nandun sila, nagtago sila dito, dalawa sila nagtago. Pag sa umaga, ganyan dyan sila, umaga, tanghali, hanggang sa gabi na, saka lang sila umaatake na naman, di ba? So, nakakainis kahit yung ano natin guys, kahit maglagay tayo ng pandikit, dati naman yung pandikit talaga ay effective. Tapos yung tawag dito, yung mga Racumin. Kaya lang, di ba pag Racumin, <laughs> ayun, di natin alam baka makakain sila, tapos saan-saan sila datnan or dyan sila mamatay, kung saan man dyan sa taas, eh, baka babaho, di ba? So, pero naglagay pa din talaga ako guys, ayan oh. Naglagay ako, pero hindi nila ginagalaw. Tapos may napanood nga ako na ihahalo daw yung baking soda kasi yung baking soda daw nakakalason din daw siya ng bubwit, mga daga. Tapos haluan mo siya ng sugar, haluan mo siya ng gatas or chocolate. Ayun, naglagay ako, ayan oh. Pero hindi rin nila ginalaw. Napansin ko wala talaga, hindi siya nagalaw ng bubwit. So yung suggestion na Pusa daw ang ilagay natin dito sa ating tindahan. Kaya lang, ang worry ko naman, baka kasi pag may nakita siya dyan, tatalunan niya, tapos magkanabuwal-buwal naman yung ating mga paninda, di ba? So, yun. Nainis na talaga ako, grabe. Pero talaga kailangan linis talaga ng linis ang kinakailangan, no? Talaga yung mga karton-karton, kailangan tanggal-tanggal muna natin. <laughs> Na yung tinanggal ko muna. So, talagang makalat talaga yung tindahan ko ngayon, guys. Ayan, oh. Nilinis ko yan. Tinanggal ko kasi may mga tae na ng bubwit. Ayan. Malinis na yan, guys. Ginulo ko, tinanggal ko muna, nilinis ko. Ayan, kahit hanggang doon sa taas. Pero doon naman, tiningnan ko, wala namang mga tae doon. So, hindi na sila umakyat doon. Hanggang dito lang, guys. Tsaka dito sa pinakababa. Kasi ito talaga yung mga lagayan ko ng mga, like yung mga sugar, I mean, yung mga Magic Sarap, sinigang mix. Kahit sinigang mix ay inano din nila. Nginatngat din nila. Dito yung mga may Milo ako, Energen, yung mga gatas. Yung gatas ko muna, guys, nilagay ko muna dito sa loob ng aking malaking istante. So, ayan, dapat talaga nakatago yung mga ganun. So, ayan, kalat-kalat. So, yung mga, ayan guys, oh, yung kalat na, ang kalat ko. Doon ko muna, nilagay ko muna lahat dyan. So, nag-grocery pala ako ng 26 to 28 na ngayon. <laughs> Hindi ko pa rin na display-display kasi gusto ko talaga linisin muna yung tindahan. So, ayan yung aking grocery. So, i-haul natin yan pag may time na tayo. So, ayan, pakita ko lang sa inyo ang aking tindahan. So, ayan, magulo. Buti na lang guys, yung aking, itong mayonnaise, nakalagay siya dito. So, hindi naman siya pinakialaman. Yung Eden cheese ko, hindi naman pinakialaman. Yan. Hindi siya pinakialaman. Pero meron ako yung mayonnaise. Ayan, pakita ko pala sa inyo yung iba kong na, ano, na tinira ng bubwit. So, ito nilagay ko dito sa labas. So, ayan. Oh, ito guys, oh, yung sinigang mix. Oh, ayan, butas. Yan, tinira nila sinigang mix. Kahit pala suka, toyo, tinitira din nila. Yan, may butas yan. Yan, oh, tumutulo. Yan, ayan, tumutulo siya. Tumutulo. Tapos toyo. Ayan, tinira din nila. Yan, butas, oh. Butas yan. Yan, tomato paste. Yan, oh. Tapos yung mga, ano guys, surf na Fabcon. Kahit yung mga shampoo tinitira nila dati. Yun. Tapos, ayan, may dawa ko kumama. Diba, laki na ng lugi ko. Ayan, oh, sa ilalim nila tinira, oh. Ayan, grabe. Grabe talaga. Tapos may suka pa ulit. Tapos yung kape ko na ganito guys, mahal to, 45 pesos. Pero tingnan nyo naman, oh, binutas din nila. Ayan, oh. Ayan, may butas. Tapos yung mga kape kong maganito, butas din. Yan. Yan, grabe sila. Ayan, oh. Ay. Mamaya lilinisin ko yan mamaya dyan. So, ayan ang kalat natin. So, nilabas ko muna yung mga nakakarton-karton. So, yung sugar ko naman, safe naman guys, kasi nandyan siya sa, merong lagayan yung aking sugar.
So, talagang nakaka-stress. Nakakainis na. So, buti na lang guys yung aking bigas. Hindi naman nila pinapakailaman talagang, eh, grabe, kung bigas na pinakialaman ako talaga. <laughs> Nako, kasi, nga pala guys, isi-share ko lang sa inyo. Kasi dati nga, yun, gumagamit ako ng pandikit ng daga. Effective naman siya dati. Nakakakuha ako. Dumidikit sila. Kaya lang nung time na may dumikit guys, kinabukasan, buhay pa din siya. Eh, di ba parang nakakaawa na papatayin mo yung daga. So ginawa ko, nilagay ko lang siya sa plastic. Nilagay ko siya sa plastic, tapos binuhol ko lang. Yung manipis lang na plastic, binuhol ko lang tapos tinapon ko. Nako guys, alam nyo ba? <laughs> Bumalik siya dito. So alam ko talagang siya yun kasi makikita mo yan eh, yung sa balat niya, parang pangit na yung katawan niya. So sabi ng asawa ko, naku, bakit di mo pinatay? So totoo talaga. Nagtawag pa siya ng kasama. So totoo talaga guys na pag nakahuli ka ng bubwit na nakadikit na, talagang ibaon mo na lang siya sa lupa. Kasi kung hindi, ayan, nakakatakas pa rin sila. Kasi parang yung pandikit niya, lalo na pag nasa init, nalulusaw, tapos parang natatanggal sa katawan nila. Tapos nakakalabas na sila. So yun, parang nagiganti siya sa akin. Talagang namirwisyo talaga sila. Namirwisyo talaga sila. Kasi yung mga friends niya, <laughs> pumunta na din dito kasi nga ano nga siya, lakad punta tayo doon. <laughs> Dito dami makakain dito. So kahit doon sa bigas guys, mapapansin ko, meron din siya yung tai-tai. So kahit alam mo ba, alam nyo, nilalagyan ko yan ng sapin palagi. So papagawan ko na lang siya ng yung parang tela na may, yung sa pinakagilid niya, may ano yung garterized siya para makukover siya. Dapat yung tela makapal. So ayun, para at least safe yung ating bigas, diba? Kasi syempre kinakain yan. So ayun, nakakapirwisyo talaga sila. So, ay nako, ewan ko ba. So yun na lang talagang gagawin namin, palagyan namin ng screen. Kasi dito naman sa harap ng aming pinto, hindi naman talaga sila nakakapasok dito. Kasi meron siya guys, ilagyan namin yan ng, dyan sa baba, yan oh, yan. Talaga hindi siya makakapasok. At saka dito pa lang sa pagsalabas, nilalagyan din namin siya ng kahoy, tsaka harang talaga para hindi makapasok. Dito talaga siya. Dito talaga sila dumadaan sa harap. So minsan, di ba, di na natin napapansin kapag madilim na or pumapasok na sila. Siyempre mga bubwit yan, maliliit. Hindi natin napapansin, lalo na pag ano yan, gagapang, gagapang, gagapang lang yan sila dyan. Hindi na natin napapansin na sa nagtatago-tago na. So yun. So ang nakakainis lang sa kanila kasi halos lahat na tinira. Ay, nakakapurwisyo talaga.
Anyway, stress ang tindera kasi. <laughs> Luging-lugi na ako, grabe. <laughs> Loko talaga tong. Kanina na nakita ako kasi nga naglinis ako, dalawa sila. Yun, nagtago nga doon. Tapos hinahataw ko ng tawag dito, ng walis. So, hindi ko na abutan, tumakbo doon palabas. So, sana wala na dito sa loob kasi iniisa-isa ko nga kung baka nandiyan pa sa taas o sa gilid. So, tinanggal ko lahat ng mga naka, ano sa baba. Wala na. Tinanggal ko lahat. At sa ilalim, wala nang nakaharang-harang dyan mga karton-karton. So, sana, na, nako, yun ang problema guys, mamaya pag madilim na, baka kasi pumasok na naman. Ay, gigigil na talaga ako. So, sa ngayon muna, ay itatago ko muna ang aking mga, yung mga nakadisplay ko dito dati. So, yan. So, itong mga dilata kasi guys, dito yan sa pangalawa. Ayan. So, <laughs> na-stress ako guys. But anyway, doon talaga. Talagang buhay. Oh, sana hindi na sila bumalik. <laughs> So, yun na lang. Bibilan ko na lang ng screen. Yan lamang guys ang aking sinishare. Stress ng tindera. Paalam. Bye-bye. Happy New Year po sa atin lahat.